Rin mo.
Ay, ganun ba yun?
Mali.
Uy, baliktad! Ay, baliktad! Ganon!
Ano ka ba? Doon dapat sa kabila magbukas ng saging.
Di ba dapat sabi nila sa ulo? Ito yung ulo, di ba? Ito yung katawan.
Eh ano yon? Hindi, yan ang ulo.
Ah, ito ba yung ulo?
Oo. <laughs>
<laughs> Ah, pangit naman!
O sige, yun na lang. Baliktad mo na lang. Pangit ka tingnan. O, eh, di ba? Mas madali buksan.
Ganun ba yun?
Oh! Di ba? Parang nagbalat ka lang ng ano eh.
Parang ang sarap naman nito.
Parang tinanggalan mo lang ng condom yung utin.
Ay, may kondom bang utin? <laughs>
Oh, now.
O, dali. <laughs> Dali na, dali na.
Huwag niyo kasing bantayan.
Eto na. Ha?
Ang sarap! Masarap pa.
<laughs> Paano niya ba kinain ng ice cream? Paano niya kinain?
Sabi niya kayo na, oh.
<laughs>